Iba yung pagkamiss noon sa pagkamiss ngayon. Imagine, nagsisimula pala yung mga cellphones, hindi lahat ng mga kabarkada mo, friends mo, may cellphone. Walang Facebook, walang Viber, walang Messenger, walang Telegram. There's no other way except sa telephone kung may telephone man sila. Or kung may telephone ka man, there's no other way para makontak mo sila. Once natapos na yung school, nag-uwian na, nasa kanya-kanya na kayong mga bahay, that's it. Wala na kayong follow-up na conversations ng mga yun, mga loved ones mo, di ba? Until the next day, kapag hopefully, magkita kayo ulit sa school. Kung magkikita pa kayo sa school, kung hindi siya, sila absent or ano man. So, yun nga, iba yung pagka-miss noon. Iba yung pagkasabik mo noon. Kasi may gap yung communications nyo. Para bang namatay sila sandali, and then umaasa ka na makita mo sila ulit next. Iba yung pagka-miss noon sa pagka-miss ngayon. Imagine, nagsisimula pala yung mga cellphones, hindi lahat ng mga kabarkada mo, friends mo, may cellphone. Walang Facebook, walang Viber, walang Messenger, walang Telegram. There's no other way except sa telephone kung may telephone man sila. Or kung may telephone ka man, there's no other way para makontak mo sila. Once natapos na yung school, nag-uwian na, nasa kanya-kanya na kayong mga bahay, that's it. Wala na kayong follow-up na conversations ng mga yun, mga loved ones mo, di ba? Until the next day, kapag hopefully, magkita kayo ulit sa school. Kung magkikita pa kayo sa school, kung hindi siya, sila absent or ano man. So, yun nga, iba yung pagka-miss noon. Iba yung pagkasabik mo noon. Kasi may gap yung communications nyo. Para bang namatay sila sandali, and then umaasa ka na makita mo sila ulit next day. Buhay. So, only millennials and nineties kids can relate. Yan yun na yung hindi ma-experience ng mga Gen Zs and younger generations ngayon. Kasi nasa inyo na lahat ng power of communication. BantaYeah!